Mula sa tila pagbuwag ng UniTeam hanggang sa paglihis sa mga polisiya ng nakaraang administrasyon, maraming isyu ang yumanig sa mundo ng politika nitong nakalipas na taon. Balikan natin yan sa ating special report.
Dumating na po ang bagong Pilipinas.
Sa pagbuo ng inaasam na bagong Pilipinas, kasama ng Pangulo simulat sapul ang kanyang biseng si Sara Duterte. UniTeam ang kanilang pakilala, pero wala pa sa kalahati ng termino ng administrasyon, tuluyan na nga bang nabuwag ang UniTeam?
It does not change anything for the UniTeam. Depende lang kung ano yung positioning ni Inday Sara pagdating ng eleksyon. Siya ba ay nasa administrasyon o siya ba ay nasa oposisyon?
The Vice President has already established, no, a different persona compared to her father. No, she's more circumspect, no, and she speaks only when she feels really needed to speak. So in other words, I really don't see her becoming not opposition, but opposing critic of the president.
Pero iba raw ang tulak ng bibig sa kabig ng dibdib ni VP Sara, lalo na sa iba't ibang issue na salungat sa tinutungtungan ng Administrasyong Marcos. Chacha o charter change ang sinusulong ng mga kampi kay Marcos. Kontra rito ang mga Duterte. Liderato ng Senado ang naging tila danyos ng banggaang yan. Sa Kongreso, minsan ang nagbanggaan ang Senado at Kamara sa isyu ng charter change. Bagamat nananatili pa rin naman ang supermajority o mayorya ng mga miyembro ng Kongreso, kaalyado ng administrasyon. Pero inaasahang magbabago pa yan habang papalapit ang eleksyon.
The president is still halfway, no, to his presidency. And again, there's so much more to be had, and there are promises still to be kept.
Lumihis din ng daan si Pangulong Marcos sa tinahak ng dating Pangulong Duterte. Napalaya si dating Senador Leila de Lima na nakulong sa nakaraang administrasyon. Nagpapatuloy ang drug war pero ayaw ni Marcos ng marahas na estilo. Taliwas sa shoot to kill ni Duterte. Kung namayagpag ang POGO o Philippine Offshore Gambling Operators noong panahon ng dating Pangulo, sinimula ng sunod-sunod na raid sa mga iligal na POGO sa ilalim ni Pangulong Marcos. At kung masigasig si Pangulong Marcos na magsalita tungkol sa pambubuli ng China sa West Philippine Sea, iba si VP Sara. Ang tila nagtakda ng huling sayaw ng UniTeam ang pagbibitiw ni VP Sara bilang kalihim ng DepEd.
Isa nga bang pangakong napako ang unity ni Pangulong Bongbong Marcos? Sino-sino ang mananatili sa bangka o tatalon na sa iba? Magiging malinaw na yan sa mga susunod na araw kung paanong uusad ang mga isusulong na batas ng Malacanang. Nagbabalita mula sa Frontline, Ruth Cabal, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.